Nitong May one, twenty twenty-five, habang niluluksa ng sambayanang Pilipino ang pagpanaw ng premyadong aktor at direktor na si Ricky Davao, muling nabuhay sa alaala ng marami ang imahe ng kanyang ama, si Charlie Davao. Sa mga social media post ng netizens, artista at film historians, tumimog ang parehong damdamin. Kung gaano kagaling si Ricky, mas lalong kahanga-hanga ang ugat ng kanyang sining. Sino nga ba si Charlie Davao? Para sa mga lumaki sa dekada sixty hanggang ninety, hindi siya isang estranghero. Siya ang madalas na kontrabida sa mga pelikula. Matalim ang tingin, mabigat ang boses. Ngunit sa likod ng kamera ay isang maginoong artista, responsableng ama at dedikadong alagad ng sining. At sa likod ng bawat pagganap na puno ng galit, inggit o paghihiganti ay isang lalaking malalim ang pinanggagalingan, isang haligi ng pamilya, isang huwaran ng propesyonalismo at isang buhay na pinangaralan ng maraming taon ng hindi matatawarang kontribusyon sa pelikulang Pilipino. Sa dokumentaryong ito, tayo ay maglalakbay sa kanyang kabataan, pagsisimula sa industriya, mga iconic na papel, pag-angat sa karera, personal na buhay, laban sa karamdaman at ang kanyang huling pamamaalam. Higit sa lahat, sisilipin natin kung paano naiukit ni Charlie Davao hindi lamang ang kanyang pangalan, kundi ang kanyang buong pagkatao sa kasaysayan ng sining sa bansa. Isang pamana na ipinagpapatuloy at pinayabong pa ng kanyang anak na si Ricky Davao. Si Charles Wahib Valdez Davao, na mas kilala sa screen name na Charlie Davao, ay isinilang noong October seven, nineteen thirty-four sa lungsod ng Iloilo. Ipinanganak sa isang pamilyang may lahing Jordanian at Espanyol. Lumaki siya sa gitna ng kultura ng Kabisayaan, payapa ngunit mayaman sa sining at damdamin. Ayon sa kanyang mga kaanak at kaibigan, si Charlie ay likas na mahiyain, ngunit malikhain, palangiti at mapagpakumbaba. Dahil sa interes niya sa masining na pagpapahayag, lumipat siya sa Maynila noong nineteen fifty-four upang kumuha ng kursong Bachelor of Arts sa University of the East. Habang nag-aaral, nagtatrabaho rin siya bilang isang model at talent sa ilang mga ad agency upang matustusan ang kanyang pag-aaral. Hindi matatawaran ang pangarap ni Charlie sa mundo ng sining. Taong nineteen fifty-nine, tinanggap siya ng Sampaguita Pictures, isa sa mga pinakamalaking film studio noong panahon ng Golden Age of Philippine Cinema. Isa siya sa mga naging tampok ng mga debut films kasama sina Dolphy, Susan Roces at Rosemarie Sonora.
Una siyang napanood sa pelikulang Isinumpa, isang drama kung saan ipinalasap sa kanya ang unang pagsubok bilang kontrabida. Mula roon, sunod-sunod na ang kanyang mga naging papel, kadalasan ay mga seryosong karakter tulad ng pulis, politiko, o ang tinatawag na aristokrata sa mga melodrama ng panahong iyon. Dekada sixty at seventy, ito ang panahon ng pagsikat ni Charlie Davao bilang isang versatile actor. Bagamat mas kilala siya sa mga papel na kontrabida, napatunayan niyang kaya niyang tumindig bilang bida sa ilang mga pelikula. Ilan sa kanyang mga tanyag na pelikula, Pitong Matahari na ipinilabas noong nineteen sixty-five, Women in Cages noong nineteen seventy-one at ang Killing of Satan na ipinalabas naman noong nineteen eighty-three. Ang kanyang matatag na presensya sa kamera ay sumasalamin sa kanyang disiplina bilang aktor. Isa siya sa mga iilang artistang walang sablay sa memorization at rehearsal. Ayon sa mga direktor, Charlie always comes to the set prepared. Sa gitna ng kasikatan, nanatiling tapat si Charlie sa kanyang pamilya. Ikinasal siya kay Emma Marie Abiera, isang propesor sa Saint Theresa's College na nagtuturo ng wikang Espanyol. Nagkaroon sila ng apat na anak. Una si Bing, si Ricky, Mylene at Marlene. Si Ricky Davao na sumunod sa kanyang yapak sa showbiz ay laging ipinagmamalaki ang ama bilang kanyang unang acting coach. Si Bing Davao naman ay patuloy pa rin sa kanyang karera bilang artista na napapanood sa ilang mga serye. Matapos ang pagpanaw ni Emma Marie, ikinasal si Charlie kay Mary Grace Inigo at nagkaroon sila ng dalawang anak, kabilang si Charlon Davao. Bilang ama mahigpit ngunit mapagmahal si Charlie. Isa sa kanyang mga huling panayam, sinabi niya ang mga katagang, "Kapag nasa harap ako ng kamera, ibang tao ako. Pero pag uwi sa bahay, ako ay isang ama. Ayaw kong makalimutan ng mga anak ko kung sino talaga si tatay." Sa pagsapit ng dekada two thousand, unti-unting lumiit ang mga proyektong tinatanggap ni Charlie. Bagamat hindi na aktibo sa mainstream cinema, patuloy siyang lumalabas sa mga T V soap opera at indie films. Taong two thousand nine, nadiskubre ang kanyang colon cancer, isang sakit na tahimik ngunit mabagsik. Sa kabila ng kanyang karamdaman, ayaw ni Charlie na maabala ang kanyang pamilya. Ayon kay Ricky Davao sa isang lumang panayam, ayaw niyang pabigat siya, tahimik siyang lumaban, hindi siya umasa, isa siyang mandirigma. Noong August eight, two thousand ten, sa edad na seventy-five, sumakabilang buhay si Charlie Davao sa Philippine General Hospital, makalipas ang ilang buwang gamutan. Ang kanyang pagpanaw ay ikinagulat ng marami sapagkat tahimik ang kanyang laban sa sakit. Ang kanyang burol ay ginanap sa Arlington Memorial Chapel kung saan dumagsa ang mga tagahanga, artista at kapamilya. Sa mga mensaheng iniwan, iisa ang tema, respeto, paghanga at walang hanggang pasasalamat.
Hindi matatawaran ang iniwang pamana ni Charlie Davao sa industriya. Umabot sa mahigit two hundred films at teleserye ang kanyang pinagbidahan o naging bahagi. Isa siya sa mga unang aktor na nakatawid mula pelikula patungong telebisyon na hindi nawala ng prestihiyo. Ang kanyang estilo ng pag-arte ay kinikilala bilang eleganteng tradisyonalismo, walang labis, walang kulang. Sa mga aktor ngayon, siya ay isang huwara ng professionalism at kababaang loob. Sa lahat ng nagbigay pugay sa pagpanaw ni Charlie, walang mas makabigat kaysa sa sinabi ni Ricky Davao. Ayon kay Ricky, hindi lang siya ama, siya ang dahilan kung bakit ako narito. Lahat ng ginagawa ko para sa kanya. At sa pagkamatay ni Ricky ngayon twenty twenty-five, tila nagsara na rin ang isang yugto ng kasaysayan, ang kwento ng dalawang henerasyon ng mga Davao na buong pusong inialay ang kanilang buhay para sa sining. Hindi lamang siya kontrabida sa pelikula, hindi lamang siya ama ng isang batikang aktor. Si Charlie Davao ay isang buhay na testamento ng disiplina, dedikasyon at dignidad. Sa kanyang katahimikan, nagkaroon tayo ng lakas. Sa kanyang pag-arte, nadama natin ang katotohanan. At sa kanyang pagpanaw, nadagdagan ang ating utang sa sining. Bagaman wala pang ganap na next big star mula sa pamilya Davao, may mga binhi ng sining sa kanilang mga anak at mahal sa buhay. Ang kanilang pangalan, reputasyon, at kontribusyon sa sining ay nagbibigay inspirasyon at mataas na pamantayan sa mga susunod na henerasyon. Nasa kamay na ngayon ng mga anak ni Ricky Davao, gaya ni Ara, ang pagpili kung itutuloy nila ang makulay na pamana ng kanilang angkan sa mundo ng sining.